Spotted New Balance, 50% off at ang presyo nito is nasa 2,497 na lang. At Diadora Spotted, 50% off, 997 na lang. Ito pa isa, naka 70 off. Magkano na lang? 658 na lang, 50% off na Zion, idol, meron. GT Hustle, 50% off din. Etong sapatos ni Luka, naka 50 off din. Jordan 38, 50 off. Grabe. Ito pa yung Easy Money ni KD, 50 off na. Ito 797 na shoes. Ito yung sinasabi ko sa inyo, idol. When you buy 2 or more shoes, may additional discount pa na up to 30% off. Shit!
King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito na naman tayo sa Circuit Mall Makati, and particularly na pupuntahan natin is yung Planet Sports na nasa likuran natin dahil nagkapatong-patong na yung sale dito. No? Sale up to 70% off. Pero sa mga 50% off, meron pang plus additional percentage, like pag 2 or more, mababawasan pa ng mga additional 10% off. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol-tol. Lusubin natin yung loob nitong Planet Sports. Nasa likuran niya. <laughs> Nasa harap ng Anta. Tara, let's do this!
Pasukin na natin tong Planet Sports, and bago ang lahat, gusto ko lang i-shoutout ang aking ka-basketball na si Lay Belen ng Metrobank Ballers Elite Idol, no? Soon laro tayo, tol. Eto na nga, nasa loob na tayo. At eto yung additional nila, no? Bukod dun sa sale nila na sale up to 70% off. Pag mga 50% off lang, when you buy 2 shoes, tol, magle-less pa yan ng mga up to 30% off. Daming selection dyan, idol. No, multiple brands, Nike, NB, Hoka, Skechers, marami pa, no? May Diadora pa. At napakalaki ng store na to. Umpisa na natin, tol. Eto, umpisa na natin sa mga 50% off na GT Hustle, nalaglag pa. <laughs> Ayan. Ayan, tol, no? Oh, grabe. 50 off na yan. So, magkano na lang yan? 4,947 na lang yan. Ito pa yung isa, yung GT Hustle, naka 50 off rin. Yung red colorway, tol. Bangis niya, no? 50 off. Ayan. 4,697 na lang. So, ayan, no? Kung makakap ka ng mga dalawang or mas mataas na shoes dyan, tol, magle-less pa yan ng mga 10% off kapag 50% off, no?
Hindi totoo yan.
Magle-less pa ng additional yan sa counter, tol, no?
Bola lang yan.
Ayan. Ine-explain ko na sa inyo. At ito, ayan, mga 50% off na Jordan 38. Grabe, saan ka makakascore ng ganyang kamura?
Ganda ng colorway nito, tol. Ayan, no? 5447 na lang yan, tol. From 10,000 plus. No? Etong Easy Money ni KD, no? Etong green colorway. Ganda nito, idol. Gustong-gusto ko dito. Itong outsole na yan. Luminous yan, sigurado. 4197 lang yan. Ito pa kay Luka, yung Cheetah colorway. Naka 30% off. Ito pag 30% off, tol, mas malaki ang i-discount niya na additional plus 20% off pa yan, no? Pag dalawa or more. Etong Zion, tol, 50% off na yan. Graffiti colorway, solid yan, tol. Magkano? Ayan, 3947 from 7895. Ganun kamura dito. Binabagsak na ang presyo. Etong GT Hustle na lang na to. Naka 30% off, tol. Oh, angas, no? Solid. Tri-colorway yan, tol. No? At ang presyo niyan is, yan, nasa 7,200. Pero magle-less pa yan ulit kapag nakakap ka ng dalawa. Itong ganitong colorway is naka 50 off naman to, idol, no? 50 off na siya. Grabe yun, no? So, nasa 4,900 na lang. Tol, eto. Uy, ang ganda nito, ha? Uy, syempre, iconic lifestyle sneakers, 3,600 na lang sa AF1, tol. Eto pa, tol. Isang color ng Jordan 38. Ang bangis din ng colorway nito, no? 5,400 na lang to, idol, oh. Woo! 50 off, nasa 10 plus yan. Ngayon, 5,400 na lang. 40% off naman sa ganitong AF1. Ganda rin nito. Suede materials yan, tol, no? Yung mga ganitong classic is talagang di naluluma. 3,700 na lang to. From 6,100. Grabe. Ito, meron tayong Cosmic Unity TB3. Ayan, no? Naka 50 off na rin. Woo! Ang solid naman yan, tol. Magkano na lang? 4,197 na lang from 8,300. No? Ito, yung mid-cut. Ayan, no? Mid-cut na AF1. May strap yan, tol. Ang ganda ng colorway niyan. Naka-sale din yan, syempre. Yan, naka 50 off. 3,697 na lang. Nakikita nyo naman yung mga piniplex natin. Ito, 40% off na Air Max kung naghahanap ka. Meron dito, brother. Ang ganda ng colorway din. At solid, 4,700 na lang to. 4,700. Ayan, i-flex nga ulit natin tong Easy Money ni KD, tol. Yan, look at in details. Grabe. Tignan mo yung gear sa kanyang outsole, tol, oh. Angas niya, no? Nung una nakita ko talagang grabe yan, tol. Super solid yan. Bangis niyan, pare. 40% off na Greek Freak 5. Siyempre, ni Giannis, no? Di papahuli sa sale at 4,257 lang. Ito pa, running shoes na 50 Percent off na Nike. Ganda rin, no? Magkano? Uy, 2747 na lang from 54. <laughs> Yeah, grabe. 30% off triple black. Magkano to? 3566 na lang. Na Air Max triple black. Ang ganda nito, idol, promise. Kasi yung air sole niya nakapalibot oh, sa kanyang mid part. O, naghahanap ka ng ganito, yung LeBron Witness, naka 20 off dito. Yung Lakers colorway lang naman yan, tol. 4396 na lang. Yan. May mga additional pa yan, no? When buy 2 or more sneakers. Yan, sa mga shoes na yan, yung mga 20, lahat ng mga percentage 50 pababa is mag-a-additional pa sa counter yan, tol. 28 na lang to. Oh. Itong Air Flight. Ganda niyan, tol. Oh. Solid. <laughs> Di ba? Napakaangas ng sale. Tol, 50% off naman ito. 897 na lang. Biruin mo yung ganito, LLS mo pa. Mura na, nagmura pa. Saan ka pa? Lightweight. Running shoes ng Diadora yan, tol, no? So, magiging siguro mga ano na lang yan, tol, 700 plus. 40% off naman na NB na lifestyle sneakers. Ito, mahal sa iba to. Alam nyo yan. Ito, naka 40 off. So, magkakaroon ka pa ng additional when you buy 2 or more. Kahit anong shoes yan, tol. Basta naka-sale. 3.5 na lang to. 40% off. <laughs> Naghahanap ka ng Skechers? Eto, tol, ang sayo. Solid na rin ang mga Skechers ngayon, no? When it comes to running. 3,119, yan. 50% off naman. Ito na siguro ang pinakamura dito, idol. Check this out, tol. Ay, grabe. Grabe ang Airwalk na yan, no? Magkano to? SRP is 1,595. Ngayon, 797 na lang. 797 na lang. <laughs> Solid. Solid niyan, tol, no? Eto pa. 70% off. Yun, 500 shoes. Tindi nun, nung Airwalk. Ito, 70% off na Diadora. Solid na, no? Diadora, kung di ako nagkakamali, Italy brand yan, tol. From 2195, naging 656 na lang yan. 658 rather. Pag 70% off, wala nang additional discount yan kasi sagad na yun, tol. New Balance naman, ito, yung mga fresh foam na running shoes is, ito, naka 24 na lang to. Oh, grabe yun, no? Solid na sale yan. Ito, 40% off. NB pa rin. Solid yung mga NB ang mumura dito. 3477. Kung ako sa inyo, puntahan nyo dito, idol, no? Ito pa. Ganda rin, no? 2497 na lang, tol. Oh, naghahanap ka ng Converse, 70% off. Ito. Ito yung super lightweight na new version ng Converse, no? So, magkano to? Ayan, from 44, naging 1347 lang yan. Ay, grabe. Ito, mga naka 50% off kung mahilig ka naman sa mga high. Ayan, no? Check natin muna kung magkano presyo. Ang dami dito, 50% off.
1,800 na lang from 3,790. 1,895 to be exact. Ang lawak niyan, idol. Hindi ka na rin mahirapan kasi by sizes naman naka-organize yan, idol. Ito pa. New Balance ulit. Umuulan. 3,147 na lang. 50 off na yan. Ang ganda ng kanyang NY shoes, idol. 40% off naman this one. Ayan, 2,397 lang yan. Ooh, ito, kung namumundok ka, idol. Itong Vibrams na to, from 17,000, naging 5,000 na lang to. 5,000 plus. Oh. Angas, di ba? Ganda. Oh. Tignan mo naman yung outsole. Oh, eto. Basketball shoes na New Balance. 50 off na to, ah. Magkano ang presyo nila? 6,1 na lang from 12,000. 50 off. Ito, naka 50 off rin. Ito, ang ganda nito. Personally, nagugustuhan ko yung colorway. Ang astig lang eh. 3,1 na lang to, idol. 3,147. 50 off na yon. Ito, 50 off din. 2,497. Grabe. Wala akong masabi sa sale ng Planet Sports. Uwian na to, idol, no? By the way, yung sale nila, no, nagra-runs yung additional promo nila until October 6. Matagal-tagal pa, tol. October 6. So, mag-cap ka na. Kung gusto mo mag-resell, ito na rin yung chance mo makahanap ng mga murang sapatos na pwede mong i-resell or ipangregalo, tol. Napakalawak ng lugar na yan, tol, no? Di na natin maisa-isa yan, pero i-capture natin halos lahat ng variant dito, tol. 3.5 na lang to. Ganda. New Balance. Mga New Balance, naka 40% off, may 50% off. Depende, idol, no? Ayan pa, oh. Woo, grabe. Ang lawak nito. Hindi na natin maisa-isa. Hindi ko na rin naisama yung apparel, pero lahat yan naka-sale, tol. Tignan nyo naman. Ito, Skechers. Ang ganda nito, oh. Ang ganda ng slides na yan. Naka-sale yung 1,197 na lang. Super lambot niyan, tol. Grabe. So, ayan. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. And pakisubscribe ako sa ating YouTube channel. Peace!